Mamimigay tayo ng kamatis din sa aking friend.
Kukuha, kukuha akong supply.
Mm, so, kay Resty yung isa, kay Ate Sol, tapos sa'yo, mamili ka na kung alin ang gusto mo dyan.
Ito.
Oo, makuha ka na.
Kam-
Lagyan mo dito sa Ate Sol. Alin dito ang kay Ate Sol? Are. Yung isa yung kay, ano, Reste.
mm.
Yan. Akin na yung plastic na yon. Yan. Maglalagay kami. Lagay ako ngayon ng mga kamatis. Mamimigay tayo ngayon. So, yan. <laughs> Ayan na. <laughs> Yay! Dito tayo. Yan. Mm-hmm.
Mga ilang hinog lang tapos hilaw.
It's a, ah, kung ano bang plano mo eh.
Hilaw.
Yung sa plano mo, di ba? Kung ano, oh, maganda to kay Michael. Yung ganyan, di ba?
Mm. Tsaka eh, okay lang, ito, okay lang naman to.
Oh, bahala ka na nga kung anong, yung plano mo ba kung kailan ba mahihinog.
Oo.
Yung ikaw na ang dumiskarte. Bibigyan ko din sa ano.
Yan. Okay na to. Okay na sa akin to.
Balik, balik pa lang uli. Pag ano na ha?
Oo.
Pag ubos na.
Kasi mahihinog pa to eh.
Ah, kaya nga, ito naman, eh bakit parang may sugat yung kinuha mo?
Kaya mo na.
Yan naman kay ano, ito yung kay Ate, kay Ate Sol to. Kukuhanan ko siya. Di ba?
Mm.
Kay Ate Sol. Ay, bigyan ko daw si Ate Sol ng ano? Ng ano ba? Mm. Bes, kumuha ka doon.
Patatas?
Mm.
Wag ng carrots kasi marami kong carrots eh.
Sige, sige.
Bumili ko sa Costco kahapon eh.
Oo. Oo. So, ito ang kay Ate Sol. Aray ko! Wala namang problema na. Pumunta kayo dito. Dumaan pag napunta ng ano. Ng tawag doon. Ng Walmart ba? Ano? Lagyan mo sa Sol. Dalawa. Kumuha ka na na
Mm.
Yan yung kay Ate Sol. Tapos,
May sili pa. Ano ba yan, maanghang?
hmm, lagyan mo na yun. Ha?
Maanghang?
Bell pepper yan.
Ah, bell pepper.
Mm-hmm.
Saan ba? Ito yung ano, parang ano yung iba yung maliliit. Parang ano yun, jalapeno yung dalawa na yun. Ayan. Diba? Okay. Portion tayo ng kamatis sa mga ka-friend natin dyan. Diba?
Thank you.
Yan na. Anong sabi mo, my friend?
Thank you sa masaganang ani.
<laughs> Kaya nga, masagana nga ang ani natin. Ibigay, kay Kuya Resty yan. Ito naman kay Ate Sol. Hmm.
Ah, matagal namang mahinog yan eh, di ba?
Oh, matagal naman mahinog yan. Pero siguro baka December na, maipasok ito lahat sa freezer. Pag hinog na lahat yan.
Yan.
So yun, namigay tayo ng kaunting ani. Asan yung mga batutay? Anong ginagawa nyo dyan? What are you doing, guys? Sus! Nasa si Ubeng?
Dali mo, yung isa.
Si Ate Maika? Tulog? Si Ate Maika? Ate Maika? Kala ko matutulog ko. Sino kabarilan mo? <laughs> Ay!
Dali mo isa.
Mm. Sige. Woohoo! Ay, naku! Mukhang ano ah. Ayusin mo yung pagbitbit kasi ano, parang maano siya. Ma... Maputol yung ano. Naku, yan, sarado.
Sinasarado niyo ba sa gabi?
Minsan, minsan hindi. Sarado naman na lahat ang pinto eh. Sa labas.
Oh, tara na! Eh, nakaani na kami.
Bilis ah.
Eto yung isa.
Gusto magani ah.
Ito sa'yo.
Magkano na agad kayo?
Mm-mm.
Kay Ate Sol to.
Bilis mag-ani.
Bo.
Kay Ate Sol, akin to.
Kay Ate Ursula yan.
Kompleto ah.
Lalaki ng kamatis, ano?
Ano yan, ha?
Ayan.
Kompleto ah. Kulang na lang ng tilapia ah.
So ayan, magpo-portion na naman tayo ng mga kamatis at meron pa tayong bibigyan mga kamama. Marami ng hinog. So, pagbigay tayo. Marami na kasi hinog. Oh. Ayan tayo. Gusto nila. So, yan. Okay. Ano naman? Sasamahan natin ng hilaw para hindi sabay-sabay mahinog. So, yan. Okay. Oh, wow.
Ito? Yep. Wait, anak. Be, buhatin mo ito. Ay, yan anak, hindi pa. Nakaprepare ko lang yan kina Ate Army. Ito yan. Dadalhin natin kay Ate Sol. Nak! Ay! Magdadala kami kay Ate Sol ng kamatis at ano, kalabasa. Be! So ayan mga kamama, magde-deliver tayo ng ani dito sa aking kaibigan na si Ate Sol. Kasama natin ang si Kabebe. <laughs> Yun, mauna ang Kabebe. Yan, may dala. Kasi kaha birthday po ni Ate Sol, eh yung kamatis niya pinabigay ko sa kanyang anak. So ngayon, bigyan natin siya ng para sa kanya. Kasi wala siya. Naku, may kaunting putik pa eh. Where are you? May deliver kami sa iyo, oh, ma. Kay Kuya Alan. Kay Ate Sol, may... Kamu ni mag- mag-remove ng tsinelas. Down.
Thank you very much.
This is for you.
Woo!
Woohoo! Oh, and then?
You say thank you to the...
Yes.
Wow!
Oh, I, I, I told you, I told you, pupunuin ko, di ba? Oh.
Ay, thank you, Manong.
<laughs> Oh.
Oh, you say thank you to the McDonald's. I gave it to you.
<laughs>
Oh,
Ayan, no problem.
Salamat.
So yan, ha? Sabi ko, lagay mo si at Kuya Alan salad or hamburger.
Punong-puno na. Oo. Siya.
Di ba? Okay, bye-bye.
Bye-bye. Salamat.
Yeah.
Bye.
Yeah. <laughs> So, yan, nakapag-deliver na po kami ng kamatis sa aming kapitbahay na si Ate Sol. So, mga kamama, magde-deliver na ulit tayo ng kamatis. Ito yung migayan. Ito at ito. Kaso, wala pa si ano eh.
Ano ba?
Okay. Tayo paalis na. So, yun, bit-bit na ni Kapapa. Naibigay na natin yung iba kanina. Doon kinla Ate Sol, ito naman. Si uh, Mavic, hindi pa siya nag-re-reply. So, yun. Aha. O, yan. Okay. Yan ako. So, alis na tayo. Malapit lang naman po. Diyan lang sa, diyan lang po sa kabilang, ano, kanto.
<laughs> Tuwan-tuwa. Tawa. Todo naman tayo kay Ate Ermi. Sa staff house. Hati-hati na sila. Madami naman to eh. Ilan lang naman sila doon. Mag-asawa na Ate Ermi, si Jen, si... Apat lang pala eh. Di ba? Eksakto na to kasi meron naman mga ano. Merong mga hilaw, may hinog. Sa bahay na to. Okay. Nabigyan. So ayun mga kamama, nakapagdala na ulit tayo doon sa ating isang kaibigan, kay Ate Army. Tapos yung isa kanina si Ate Lisa, asawa noon Canadian. And then meron pa tayong isang dadalahan. Kaso hindi pa siya nagre-reply, eh baka wala siya sa bahay niya. So ayun, sumagot na yung ating isang kaibigan na si Ate Mavic. Nandun na daw sa bahay. So dadalhin na rin natin yung kanyang kamatis. So ayan, kukunin natin yung isa nating inayos na kamatis. Ibibigay natin dito sa kapitbahay natin doon sa kabila dahil nag-text na nandun na daw siya sa bahay. Nagbabasketball ka dyan sa deck. Nako, kawawa ang anak ko kasi basa sa daan. Kaya nagpaalam siya sa papa niya, dito daw siya magdi-dribble sa deck. <laughs> Kawawa naman oh. Ayan oh, dribble-dribble lang siya. Bago ang lahat, i-check muna natin yung niluluto natin. So yan, may niluluto tayo. Nag-deliver tapos may niluluto. <laughs> Yan, saglitan lang kasi. Pwede naman. Saglitan lang. So yan. Ito naman ang dadalhin natin. Dito lang naman sa malapit. Yan. Kaya iaabot ko lang. O, di ba? Iaabot ko lang sa kanya to. Maglalakad na lang ako kasi malapit lang naman. Try ko. Yan o. Ganda no. Yan yung town namin no. Andito lang yung dadalhan natin. Yan. Yan yung sasakyan niya. Yan kotse. Yan yung bahay nila. Malapit lang dito. Ilang hakbang lang sa amin. Umuulan mga kamama. Tingnan niyo ang paligid. Yay! Woohoo!
Ito yung pintuan ng kan kaibigan ko isa. Dadala natin ang kamatis. Ito na, naka, nakangisi na siya.
Ay, ah, thank you, thank you.
Kamatis, yan. Para pang salad ni Mark, di ba?
Oo, ate. Oo, ate. Thank you, ate, ha.
Okay.
Simula nung...
Yeah, walang ano. Nagdala din ako kay Ate Army.
Ah.
At saka kay Lisa, kay Ate Sol.
Oh.
Eh, buti naka, nakapag-reply ka kasi hinintay ko ang reply mo. May reply ka na. Oh, sige. Okay.
Ate, thank you.
Oh, walang ano man. Bye-bye.
God bless you, ha. Thank you, te.
Ah. Ah.
Simula nung twenty twenty-one, Sep- uh, October twenty twenty-two, twenty twenty-three hanggang ngayon.
<laughs> Basta laging may ane. Meron tayong kamatis. Sige, say hi to Mark. Okay. So yun, nakapagdala na tayo ng kamatis doon sa isa nating ka-friend. Yung ano natin, kapitbahay lang natin. Yan. So, yun. Ah, kahit papano, kahit maliit yung garden natin, eh, nakapagbigay din tayo ng tigko konti sa ating mga kaibigan na mga Pinoy. Hindi ko man sila lahat nabigyan kasi doon sa isang lugar, dito sa, okay lang naman fifteen minutes drive. Hindi na ako nakapagdala doon <laughs> kasi medyo tinamad yung paa akong mag-drive papunta doon. Kaya nabigyan ko lang yung mga dito, dito sa lugar namin. Hindi ko alam kung may nakalimutan ako nabigyan. So ayun mga kamama, natapos na tayong mag-deliver ng mga kamatis. Ipagpapatuloy na natin nilulutong tinola. Dahil, tama ba? Yan. So yan, ipagpapatuloy na natin ang tinola. Meron tayo ditong uh, papaya, sili at talbos ng sili. This is from our garden too. Talbos ng sili. So yan. At saka yung sili, pero ang papaya hindi. So yan. Ipagpapatuloy na natin yung ating niluluto kasi maghahaponan tayo. At hanggang doon na lang po ang vlog natin for today. Thank you for watching kay Mama Pau Vlogs. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye!